At yung mga tol, sa mga solid supporters ko dyan na ipamimigay ako sa inyo pyesa, iPhone ko na hindi ko na rin nagagamit kasi nga mas gusto ko yung Android. Uh, tinamaan yung signal light natin, wasak. Ayan ah. Montage.
Paging Doctor B. Emergency, emergency.
So ayun mga tol, magandang hapon sa inyo. Ngayon na naman ulit tayo nakapag-video-video at busy nga tayo. Uh, may update nga pala ako sa inyo. Ah, ito si Rab ngayon mga tol. Kaya nandito kami ngayon sa school. So, may update tayo sa pagbabago niya. Ito yung pagbabago ngayon ni Rab mga tol. So yung mga tol, ito nga pala yung mga pagbabago sa kanya mga tol. Tanggal tayo ng plastic para sa flat seat. So kasi may flat seat pa ako doon na cover ng J R P na rubber, B rubber. Kaya lalaspagin na natin to. Sayang naman kasi kung di natin magagamit. Bagong bago pa rin to. At may bad news tayo mga may bad news tayo mga tol. Ah, aksidente, aksidente lang naman na uh, tinamaan yung signal light natin. Wasak. Ayan ah. Wasak yung signal light natin mga tol. So okay lang naman, nag-usap din naman kami. Pag-usapan na namin, pero sabi ko wag na wag na sana niya bayaran. Ako na lang din sana. Parehas kami mabait din ako. Sino ba naman kasi may gusto niya, di ba mga tol? So ayun, wasak na wasak talaga. Pero wag kayo mga tol, umiilaw pa yan. Tingnan nyo, pakinggan ng putik. Ah. Umiilaw pa yan mga tol. Flasher natin. Masabay pa yan. O, di ba? So nakausap ko nga yung ah, nakabangga. So yung nakabangga is, di ko na sasabihin kung sino. So eh, sabi ko, wag na nga, wag na, ako na lang bahala. Eh umorder pa daw siya. So wala na akong nagawa. So yun lang. Yun lang, wala tayong magagawa mga tol. Wasak, wasak eh. Ayun lang. Ang pangit naman kasi tignan kung wasak naman, di ba? Ako na lang din sana magpapalit, pero di tayo matiis. So yun. So yun nga pala mga tol, sa mga solid supporters ko dyan na palaging nagla-like and share sa mga video ko. Uh, may pamimigay ako sa inyo mga tol. Pyesa na pinagpapalitan natin dito. Hindi naman din local yung mga pinag pinagpalitan na ito mga tol.
Ayaw mo dun, magkakapiyesa ka na walang kahirap-hirap. Basta abangan nyo yun mga tol. At baka ibigay ko na lang din siguro yung iPhone ko na hindi ko na rin nagagamit kasi nga mas gusto ko yung Android. Mas gamay ko siguro, mas, mas gamay ko pa yung Android kaysa iPhone. So nandun lang sa damitan ko, nandun. Hindi ko na rin nagagamit. Basta palagi lang kayo mag-comment, mag-like and share sa mga vlog natin. Baka malay mo, ikaw na yung mabigyan natin. Ayun mga tol, so itong si Rab, isang buwan, isang buwan, dalawang, isang buwan at kalahati na siguro. Hindi ko man lang to nalilinisan mga tol. Kitang kita nyo naman, mga alikabok pa, ayan o. Ay, mga alikabok pa, ayan. Talagang hindi ko yan nalilinisan mga tol. Kasi busy talaga tayo. O ayan o. Oh. Kita nyo yung mga libag oh. Hmm. Hmm. Hindi ko nga alam kung kailan ko ito malilinisan ulit mga tol eh. So yung mga tol, papakitaan ko na lang ko yung nakapirasong montage.
Paging Doctor B, emergency, emergency. Paging Doctor B, emergency. Paging Doctor B, emergency, emergency. Paging Doctor B, emergency.
This is the police speaking.
Paging Doctor B, emergency, emergency. Paging Doctor B, emergency. Paging Doctor B, emergency, emergency. Paging Doctor B, emergency.
So yung mga tol, nakita nyo naman nakapirasong montage natin. Ulitin ko ha, sa mga solid kong followers dyan, sa palaging nagla-like, comment and share. Totoo to, legit ha. Mamimigay talaga ako ng pyesa. Kaya abangan nyo sa mga susunod na mga gusto pang magkaroon ng pyesa. Baka ikaw na. Bye bye.